Is something wrong? Anak, galit ka pa ba sa akin dahil sa nangyari?
Galit ka pa ba kay Lorraine?
Mahal mo pa rin ba siya?
Walang nagbago, Ma.
But Celso, I almost lost you because of her.
Mahal na mahal ko siya.
So what is it this time, Lorraine? I hope you're here to say your goodbyes for real.
Gusto ko lang ho sana humingi ng konting panahon. Hindi ko po kasi alam kung paano magpaalam sa anak ninyo. Inaalala ko lang po yung kondisyon niya. Baka, baka kasi po maapektuhan.
I agree.
Po?
Sige, ibibigay ko ang hinihingi mo. Ibibigay ko yung konting panahon na hinihingi mo. But only because I don't want to agitate my son. Gusto ko tuloy-tuloy na ang recovery mo.
Salamat po.
Don't get too excited, Lorraine. The moment na fully recovered na ang anak ko, tuloy pa rin ang usapan natin. Lalayuan mo pa rin siya. Maliwanag ba? Good.